nakakaskas ang tipinakatay ni Victorino Biki Urbano ag taw 2054 gapuan ng itipan nakabagbagsul na idirabii Sigun ti kapulisan ti siyudad Tibigan, bandang alas 12.45 iti parbangon, at da naawat nga tawag, nga at da napasamak iti may nga parlor, Jai Bonifacio Street, Barangay Por, Bigan City. Nagresponde sigida iti kapulisan sa jena nasa unga lokasyon, ket dita nakita dati biktima, nga nadikos ti bukod na nga dara, iti uneg mismo ti Kasilya. Segun ti autopsy report, nagsagrap ti biktima iti 21 nga bagsol iti barokong, ken 20 sa ismet iti bagsol iti naduma-duma nga parte iti bagina. Mapapati nga ice pick iti nausar iti naso o nga pampapatay, segun ti investigasyon iti kapulsan. Ni Police Senior Inspector Mario Bajola, iti agdama nga agim investigar iti kaso ni Urbano, ken segun ken kuana. Madama follow-up investigation mi regarding the incident nga nangyari ti Rabi, nga uh, ti oras na ka 12. Uniform da kanya mi 12 12:45. Uh, 15 April. I He wounds na different parts of his body. Ah uh, meaning to say uh, may at saka may signs of struggle yung one, eh, yung parts ng kamay niya. So yun ang tinututukan namin ngayon na ipapalo up kung ano ang motive nila kasi parang may ano, may ano ka doon eh. May no, yung property, property niya, i-check iche pa namin kasi under autopsy palang lang yung tao. So titignan namin mamaya kasi pupunta kami ng San Juan for the autopsy. Yung PNP Vigan, uh, is exerting uh, our effort na matrack down kung sino yung mga mga sala din, mga may sala, mga ganitong krimen para at least ma-minimize natin yung insidente na nangyayari sa dito. Nadamag pa iti press court, anya iti pagdurdurasan dagiti ng iti ng pampapatay iti siyudad iti bigan, ket deto iti nakunana. Uh, ti PNP iti bigan, namit nga pagpabayang uh, mangi-establish ka dagiti uh, intelligence sa uh, Uh, body na uh, digita digiti kuwate katulungan tayo ti barangay damot talagi ti informant tayo siyempre ti krimen no maminsan kat di tayo mapakadaan ta ti krimen is very very ah, uh, uh, sa ano is mahirap intindihin kung minsan andyan ka pagkatapos pag tumalikod ka lang nandyan na yung krimen so possibility hindi eh, natin alam kong ka kailan at uh, anong oras sila papasok. So ginagawa naman namin is sa uh, we are trying our best na mabigyan lahat ng visibility saka yung mga kwan natin sa katulong natin sa barangay, yung intelligence sa uh, net natin, pinaiigting naman natin saka hindi na natin pinababayaan yung mga visibility natin. 24 hours nga ang ano namin dito dahil sa mga insidente. Maipalagip nga iti biktima isote iso ti akin bagi, iti Biki Urbano Beauty Salon, iti Barangay Por Bonifacio Street, siyudad Itibigan. Bigan. Agtultuloy pa ilang ti investigasyon ti kapulisan, kit ti may isang anggulo nga kitkitaan da kit no adda motibo nga robbery, iti nasao nga kaso. Umas asa damit nga masulbar dito nga kaso, iti nadaras nga aldaw. Para iti Press Ryan Pardo.